Hello guys! So, ang topic natin for today, mga tamang paghalik sa lalaki. So, ito yung mga dapat mong gawin, mga dapat mong iwasan sa paghahalik sa partner mong lalaki. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, aalamin na natin yung mga tamang paghalik sa lalaki. So, at number 1, eto, yung huwag masyadong gumamit ng dila. Oh, di ba? Kapag naghahalikan tayo, intimate mood na tayo sa paghahalikan. Kasama lagi ang dila dyan, di ba? Pero, ang sobra-sobrang pagdila ay hindi yan nakakabuti. Lalong-lalo na yung talagang, alam mo ba yung dila mo, yung talagang hinahalukay mo na yung loob-loob ng bibig ng partner mo? Nako, hindi na yan nakakatuwa, di ba? Sa halip na madadagdagan yung L niya, nako, hindi na. Yung pakiramdam na hinahalukay mo yung bibig niya, nakakabawas at mawawala na yung mood niya sa pagtatalik. Huwag na huwag mong gawin yung ganyan, di ba? Kasi mood breaker yan eh. Yung dila, ox na ox yan. Talagang nagsasalpukan yung dila sa dila na yan eh. Okay na okay yun. Huwag mo lang sobrahan. Yung dila mo, hindi naman yan kutsara na parang isinusubo mo na panghalukay sa loob ng bibig. O, di ba? So, iwasan mo yung ganyan. Huwag mo nang halukayin yung kaloob-looban ng kanyang bibig hanggang sa kanyang lalamunan. Hindi na yun tama. Okay? So, ayan po ang number 1. Number 2, yung sobra-sobrang laway. Yo! Ooh! <laughs> Alam naman natin na ang laway ay talagang kaakibat yan ng paghahalikan. Talagang kapag nakikipaghalikan tayo, nagsisipsipan tayo ng mga katas ng bawat isa, di ba? Nagpapalitan tayo ng mga katas. Oks na oks lang yun. Huwag naman yung labis-labis na kapag naghahalikan tayo, ay talaga namang yung laway mo ay talagang tulo laway. Alam mo ba yun? Yung gusto mo ay talagang nilalawayan mo yung mukha ng partner mo, nilalawayan mo lahat-lahat. Yung talagang literal na basang-basa. Nako, hindi yun nakakatuwa. Mas nagiging nakakadiri pa ngayon kapag sobra-sobra na ang laway na ginagawa mo sa partner mo. Kasi minsan, nadadala tayo sa ating mga panggigigil, di ba? So, hindi natin napapansin na yung ginagawa pala natin ay sobra-sobra na. Kung talagang init na init ka na, sabik na sabik ka na, pati yung laway mo ay tulo laway. Iwasan mo, okay? Hindi tayo aso na tulo laway, o, di ba? So, ayan po, ang number 2.
Number 3, huwag mong dilaan ang kanyang mga ngipin. O, di ba? Parang related ito sa number 1. Di ba? May mga tao talaga na gumagawa nito. Yung parang akala nila ay mas nakakadagdag ng arousal ng kanilang partner. Yung talagang, yung dila nila ay dinidila-dilaan nila yung ngipin ng kanilang partner. Ano yun? Hindi naman toothbrush yung dila mo, di ba? Baka akala mo, floss yan, toothbrush yan. Hindi po. Nasa intimate moment kayo, tapos yung ginagawa mo, para mong nililinisan, para kang nagtatanggal ng tinga dyan sa ngipin ng partner mo. Oh, huwag ganun, huwag, huwag, huwag. Nakakaano yun, parang sa halip na ma-L yung partner mo, ay baka mata-turn off pa siya. Kasi bakit na yung dila mo, eh sa kanyang ngipin, talagang nakikipaglaplapan sa ngipin mo. <laughs> Kakaiba. Pero mayroong mga gumagawa ng ganyan. Buong akala nila ay mas nakakadagdag ng arousal ng kanilang partner. Pero hindi. So, yan ang mga dapat nyong iwasan. Yung mga pagdila ng ngipin. Number 3. Number 4. Ito yung iwasan mo ang magdighay. Ito yung talagang natural na nangyayari sa katawan natin. Minsan hindi natin nakokontrol. Kusa na lang na nangyayari, di ba? Dighay nga, di ba? So, kapag nararamdaman mo na na talagang didighay ka, siguro the best na sabihin mo sa partner mo or magpaalam ka muna na mag-bathroom ka muna. Ang dighay, minsan yung amoy ng dighay ay yung amoy ng mga pagkain, yung amoy ng nasa loob ng tiyan mo. So, kapag yung matapang yung kinain mo, edi maglalasang matapang din yung ididighay mo. Oh, so, hindi yan nakakabuti kapag kayo ay naghahalikan. Tip, ito, tip. Kapag alam mo na ikaw ay mapapasabak sa labanan na ganito, umiwas ka sa mga pagkain na talagang nakakadulot ng pagdighay. So, ayan po. Iwas dighay. Number 4. Number 5. Ito ay related din sa number 4. So, tungkol din sa hangin ito. Kapag nangyari ito, <laughs> medyo sobrang nakaka-turn off na ito kapag nangyari. So, iwasan ang pag-utot. Oh. So, bodily functions na naman ito, yung normal body functions na nangyayari sa ating katawan na hindi natin control. Minsan, nangyayari na lang kusa. So, tulad sa number 4, kapag nauutot ka na, oops, magpaalam ka na agad-agad. Kasi kapag dyan ka pa sumabog, naku po, wala na. Pak! Wala na yung gana. Sa halip na talagang, oh, gigil na gigil na kayo sa bawat isa, di ba? Sabik na sabik na kayo, tapos bigla kang nagpasabog ng bomba. Hala ka, yari na.
Wala na yan. Hindi na yan matutuloy. Kasi nga, oh, alam mo na ang ibig kong sabihin. Ano ba? Di ba hindi naman kanais-nais yung amoy ng ganun? <laughs> Talagang sobrang turn off yan. So, huwag umutot or iwasang umutot hanggat maaari, di ba? So, ayan ang number 5. Number 6, ito yung pangangagat sa labi or lip biting, di ba? Marami ang gumagawa nito, lalo na kapag gigil na gigil na sa paghahalikan, di ba? Minsan talagang napapakagat sila sa labi ng kanilang partner. Oops! Okay lang, kagatin. Basta, yung kagat na talagang hindi masakit, yung kagat na kontrolado, di ba? Kasi kapag nanggigil ka at nakagat mo yung labi ng partner mo, masakit yon. Eh paano na pag sobrang diin, eh di nagdugo pa yan. Sa halip na ligaya ang mangyayari sa inyong dalawa ay sakit na, di ba? Huwag na huwag ganon. Yung panggigigil natin minsan, kontrolin pa rin natin, lalong-lalo na sa mga ganyang pangangagat. Yung pangangagat mo, minsan hindi lang sa labi yan eh. Minsan, yung pagsisipsip mo pa, yung mga naglalagay ng mga marka sa katawan, minsan napapasobra yan. Kaya iwasan mo yung pangangagat ng labi. Number 6. Number 7, ito yung nakatingin ka sa iba. O, di ba? Siguro may nakaka-experience na nito. Yung mga nakikipaghalikan sila, pero mapansin mo yung partner mo, nakikipaghalikan sa'yo, pero yung mata, kung saan-saan nakatingin. Ibig sabihin, yung ginagawa niya ay wala siya doon sa moment ng pinaggagawa niyo kasi kung saan-saan tumitingin, sobrang distracted siya. So kapag napansin ng partner mo na ganyan ang ginagawa mo, mawawalan na siya ng gana. Sino ba naman ang magiging ganado kapag yung partner naman ay kung saan-saan naman pala tumitingin? Ibig sabihin, wala siya sa moment nyo. Di ba dapat kapag naghahalikan kayo, ay talagang kadalasan nakapikit kayong dalawa dyan. Ninanamnam nyo yung paghahalikan yung dalawa. Eh kung bukas pala ang mata, tapos kung saan-saan nakatingin, huwag na huwag ganon. Kung ayaw mo, kung napipilitan ka lang, edi huwag mo nang ituloy. Sabihin mo sa partner mo na wala ka sa mood, ayaw mo. Kaysa naman, napipilitan ka lang, pinagbibigyan mo lang, hindi rin yun masaya. O, di ba? Number 7.
2,000 years later.
So, ayan po. Sana ay nagustuhan nyo ang ating konting kwentuhan ngayon. Next story time, don't forget to subscribe.